Ang ating buhay ay hindi mahaba. Kaya dapat palagi piliin natin na maging mabuting tao at hindi mapagmataas sa ating kapwa. Dahil sa oras ng kagipitan, hindi lahat ng tao ay tutulungan ka. Ma'am, ako na pong maglilinis dyan, sabi ng isang staff sa babaeng naglilinis ng furniture. Nakakahiya naman po sa inyo. Umiling ang magandang babae. Kuya, kayang-kaya kong trabahong to. Doon ka na lang po sa loob dahil mukhang marami-rami ang customer nyo. Tumango na lamang ang lalaking staff bago kamot na pumasok sa loob ng resort hotel. Nagpatuloy naman sa paglilinis ang magandang babae. Sinigurado niya talagang pulido ang paglilinis niya at walang mababakas na dumi sa mga furnitures upang walang masabi ang mga mayayamang guest. Aray! Daing ng magandang babae nang bigla na lamang may tumunggo sa kanya. Napaupo siya sa lapag ngunit agad rin siyang tumayo. Sorry, uh, Elaine? Napaangat ang tingin ng magandang babae sa nagsalitang lalaki. Ikaw nga! Inaninag ng magandang babae ang lalaki at nang makilala niya ito ay bahagya siyang ngumiti. Nilingon din ni Elaine ang kasama ng lalaki na tatlong babae at isang lalaki. Kung hindi nagkakamali si Elaine, ang mga ito ang kaklase niya noon at itong nakabunggo sa kanya ay ang dati niyang manliligaw. What are you doing here? Tanong ng babaeng maikli ang buhok. Ah, naglilinis ng furniture, sagot ni Elaine. Dahil yun naman talaga ang totoo. Napansin ko kasing medyo marumi kaya nilinis ko. Nagtawanan ang mga ito na ikinataka ni Elaine. Naglilinis ka? Tumawa ang babaeng may bangs. Staff ka lang dito? Oh my gosh! Hindi ko expected to ha. Bakit? May masama ba sa pagiging staff? Nagsalubong ang kilay ni Elaine dahil hindi niya nagustuhan ang asta ng babaeng may bangs. Hindi rin maganda sa pandinig niya ang tono ng pananalita nito na parang namamaliit kahit walang masama sa kanyang ginagawa. I mean, wala namang masama doon pero hindi lang namin expected na magiging ganyan lang ang katayuan mo sa buhay, sabi naman ng babaeng kulot.
Elaine, ikaw ang pinakamatalino sa klase natin noon. Kaya akala namin ay malayo pa ang mararating mo. Magiging tagalinis ka lang pala ng furniture. Sabi naman ng lalaking may shades sa ulo. Tignan mo ako. Isang manager na sa bangko. Kumikita ako ng kulang isang daang libo kada buwan. May kotse ako at may sariling bahay na. Nakakapag-travel ako kahit saan ko gusto at nabibili ko ang mga gusto ko. Hindi nakasagot si Elaine at tahimik lamang na nagtitimpi. Ako naman ay isang modelo na sa mga sikat na company, sabi ng babaeng kulot. May boyfriend din akong Russian. Buti na lang pala at hindi ko inidolo ang kagaya mong matalino nga, pero sa pagiging ganyan naman ang bagsak, isang staff na tagalinis. Hindi sa hinahamak kita ah, I'm just stating the fact. I-invite sana kita sa kasal namin na boyfriend ko kaso puro mga mayayaman lang ang nandoon at may mga narating sa buhay. Huy, masyado niyo namang minamaliit si Elaine. Sabi naman ng may bangs. Malay niyo, tsamba lang talaga yung talino niya. Malay niyo bang nadaan lang sa pagiging sip-sip sa mga teacher. Nagtawanan sila. Elaine, isa nga pala akong manager ng isang restaurant na kumikita ng mahigit fifty thousand a month. Maraming furniture doon. Baka gusto mong doon naman maglinis. Alam mo, mas bagay maglinis si Elaine sa bahay ko. Nagtawanan muli ang mayayabang na mababarkada dahil sa sinabi ng babaeng maikli ang buhok. Ang laki ng bahay ko, kaya kailangan ko ng tagalinis. Kaso, nakakatakot. Baka pati asawa kong Amerikano ay linisan niya. Just kidding! Elaine, ako nga pala yung binasted mo na isang manager sa isang hotel ngayon. Mayabang niya sabi ng lalaki nakabunggo sa kanya. Kung sinagot mo ko, huh, ang malas ko pala kung nagkataon. Kaya nga kita niligawan noon para sana gumanda ang buhay ko. Kaso, kung nagkatuluyan pala tayo, lalong papangit. Huh, mukhang totoong kasabihan na sipsip ka lang sa mga guro, kaya ka naging valedictorian. Elaine, may fiancé na ako kaya pasensya na lang tayo ah. Bawi ka na lang siguro next life. Nagtawanan muli sila. Samantalang si Elaine ay tahimik lamang at pinapakinggan ang panghahamak ng mga ito sa kanya. Marami akong brand new clothes na hindi ginagamit. Gusto mo bang bigyan kita? Sabi ng kulot ng buhok. Para naman may class ka sa pananamit, kahit isa ka lang staff na tagalinis. Baka kasi ma-off yung mga customer sa suot mong pambahay.
Anyways, we're here pala para sa isang mini reunion at para mag-relax, sabi ng babaeng may bangs. Gusto mo bang sumama sa amin? Mukhang ililibre ka naman itong ex-manliligaw mo. Huwag na natin siyang isama, sabi ng lalaking may shades sa ulo. Gawin na lang natin siyang staff natin na magsisilbi sa atin at maglilinis sa mga furnitures natin. Mukhang maganda naman serbisyo nitong valedictorian natin nung high school at magna cum laude nung college. Nagtawanan sila at nakipag-appear sa isa't isa. Napailing-iling naman si Elaine at hindi na pinansin ang mga ito. Hindi niya lubos akalain na hindi magbabago ang mga ito. Kung noon ay mataas na ang tingin ng mga ito sa kanilang sarili, mas malala ngayon. Ma'am, sir, kayo po ba ang nagpa-reserve? Napatingin ang magbabarkadang mayabang sa lalaking lumapit sa kanila. Yes, sagot ng lalaking bumunggo kay Elaine. Kami nga yung nagpa-reserve para sa vacation at mini-reunion namin. Yung nagpa-reserve ng one week tapos mahigit fifty thousand ang binayaran. Alam ni Elaine na pinariringgan siya ng lalaki, ngunit hindi na lamang niya pinansin ang mga ito at nagpatuloy na lamang sa paglilinis ng furniture. Wala naman kasing mapapala si Elaine kapag nakinig sa mga kayabangan ng lima. Ako po pala yung manager ng resort. Ferdy Manuel po. Pakilala ng lalaki manager. Ah, uh, pwede ba kami mag-request ng sarili naming staff? Tanong ng babaeng kulot sa manager. May gusto kasi kaming staff dito. Ah, naku, pasensya na po ma'am pero bawal po yan sa patakaran namin. Kung sino lang po available, siya lang po ang pwede. Sagot ng manager. Pero titignan ko po kung pwede yung gusto nyo. We want her. Napalingon si Elaine sa babae may bangs na ituro siya nito. Mukhang wala naman siyang ginagawa kundi ang maglinis lang. Siya ang gusto naming maging staff namin. Nanlaki ang mga mata ng manager nang makita si Elaine. Ngumiti naman si Elaine sa lalaking manager. Ma'am Elaine? Gulat na sabi ng lalaking manager. Hala, bakit po kayong gumagawa niyan? Ayos lang naman. Gusto ko ring makatulong sa staff. Sagot ni Elaine. Pinag-break time ko kasi yung iba. Kaya kulang yung mga staff natin ngayon. Wait! What do you mean by ma'am? Takang tanong ng babae maikli ang buhok. Siya po si Elaine Estrella. Sagot ng manager. Oh, ano naman? Takang tanong ng lalaking ex-manliligaw ni Elaine.
Alam mo ba, Brad, kaklase namin yan dati. Magna cum laude, pero ganito lang ang narating. Huwag kang tutulad sa kanya ah. Ah, nagkakamali po kayo, sabi ng lalaki manager. Hindi po staff si Ma'am Elaine sa resort na to. Siya po ang may-ari ng resort na to. Ang limang magbabarkadang mayabang ay nanlaki na lamang ang mga mata habang nakatingin kay Elaine na wala man lang pagmamayabang sa mukha at nakangiti lamang. Hindi makapaniwala ang limang magbabarkada sa kanilang narinig. Hindi kasi halata kay Elaine na ito ang may-ari ng resort. Siya rin po ang may-ari ng paggawaan ng mga furnitures namin, dagdag pa ng manager. Siya po ang may-ari ng E E Industry na paggawaan ng mga furnitures na kilalang kilala sa buong mundo at inaangkat din ng mga taga-ibang bansa. Nabaligtad bigla ang sitwasyon. Ang limang magbabarkada na ngayon ang tameme at speechless dahil sa kanilang nalaman. Hindi kasi ako pala po sa social media at palapunta sa mga conference kaya pili lamang ang nakakakilala sa akin. Nakangiting sabi ni Elaine. Yung kinuha kong course ay hindi natupad kasi pumanaw si nanay. Naisip kong ipagpatuloy yung furniture business ni nanay at awa ng Diyos ay nakayanan ko. Nag-umpisa ako sa maliit at pabenta-benta lang sa bangketa hanggang sa pumasok ako sa investment para mas lumaki ang kita ko. May mayaman ding businesswoman ang nagustuhan ang furnitures ko, kaya inalok niya ako magtrabaho sa kanya. Ang simpleng business ko ay lumago hanggang sa maging isang factory at kumpanya na na may iba't ibang branch na sa iba't ibang bansa. Sikat ang furnitures ko sa ibang bansa. Itong resort naman ay sa akin din. Katulong ko naman na magpatayo nito ang fiancé ko. Wala pa siya ngayon kaya hindi niyo pa siya makikilala. At saka, yung mga pinagtatrabahuhan niyo pala, kilala ko ang mga may-ari dahil kasosyo nila ako sa business nila. Tila nawalan ng dila ang limang magbabarkada dahil sa sinabi ni Elaine. Nagsikap talaga ako. Ginamit ko rin yung mga natutunan ko sa mga guru natin para marating ko kung ano ako ngayon. Ginamit ko ring motivation yung pangdadown sa akin ng mga tao kasi gusto kong may mapatunayan ako sa kanila. Oo, maganda na ang buhay ko pero alam kong malayo pa ang kailangan kong tahakin. Kaya hindi ako mayabang. Palagi kong nililingon yung pinanggagalingan ko para hindi ako maligaw na landas kagaya nyo. Alam nyo, mahirap kapag kinalimutan mo nang nanggaling ka sa lupa kasi magiging iba ang ugali mo. Makakalimutan mo na may utang na loob ka pala sa mga taong tumulong sa iyo.
Ito lang ah, payong kaibigan, kahit hindi ko naman talaga kayo kaibigan. Itigil niyo sana ang panghahamak ng kapwa niyo dahil mahihirapan kayong makahanap ng kakampi sa oras na mangailangan kayo. Walang masama kung hindi pa gaanong malayo ang nararating ng isang tao dahil progress yun. Sabi nga nila, think before you speak. Dahil hindi lahat ng tao ay pare-pareho ang damdamin. Ngumiti si Elaine bago damputin yung basahan. Mag-enjoy kayo sa pagstay niyo sa resort ko ah. Kung may kailangan kayo, ipatawag niyo ako sa staff. Hindi na binalingan ng tingin ni Elaine ang magbabarkadang tahimik lang na sumunod sa manager. Punong-puno ng kahihiyan ang mga ito sa kanilang sarili dahil sa kanilang mga sari-sariling kayabangan. Oo, may ipagmamayabang si Elaine. May karapatan siyang magalit dahil sa panghahamak ng mga ito sa kanya. Pero gusto niya palagi magpakumbaba na lamang dahil alam niyang wala siyang mapapala kung papatol siya. Hindi maporma si Elaine, kaya hindi talaga halata sa kanya na maramya na ang buhay niya. Hindi kasi sanay si Elaine na magsuot ng mga garbong damit. At bakasyon lang din naman niya sa kanyang resort kasama ang fiancé, kaya simple lamang ang kanyang suot. Sadyang napadaan lamang siya sa ibaba para tingnan ang kanyang mga staff. Pansin niyang pagod ang iba sa mga ito at gutom, kaya naisipan niyang sabihin na kumain muna ang mga ito. Kulang sa staff kaya naisip niyang tumulong na lang din muna. Saktong natapos ni Elaine ay dumating ang kanyang fiancé. Nilapitan siya nito at hinalikan sa labi. Nasabi sa akin ng isang staff na may nangmaliit daw sa'yo, sabi ng kanyang asawa. Ngumiti si Elaine sa lalaki. Hayaan na natin, dahil sanay na naman ako. At saka, sabi nga ni nanay, na palaging piliin na maging magpakumbaba. Oo, masarap ang gumanti kasi satisfying, pero siguradong kapag nilamon ka ng paghihigante, makakalimutan mo na isa kang mabuting tao. Napangiti ang kanyang asawa at napailing. Sobrang tama talaga ang pinili kong babae. Salamat mahal dahil dumating ka sa buhay ko. Ang puso kong puno noon ng paghihiganti at pagmamayabang ay naging malambot at ikaw na lang ang nilalaman. Ang fiancé kasi ni Elaine noon ay isang mayabang na tambay na puro paghihiganti ang nasa puso. Gusto nitong gantihan ang mga nanghahamak sa kanyang pamilya.
Ngunit nagbago ang lalaki dahil sa tulong ni Elaine na sobrang mapang-unawa. Masaya si Elaine dahil natulungan niya ang kanyang fiancé at hinding-hindi siya magsasawa na ipaintindi rito na gawin na lang niyang motivation ang mga taong walang ibang ginawa kundi ang manghamak at laitin sila. Hindi lang niya sa asawa ipapaintindi ang mga iyon, pati na rin sa ibang tao upang hindi makalimutan ng mga ito na palaging lumingon sa kanilang pinanggagalingan na naging dahilan kung bakit sila umangat ng tuluyan. At dito na nga po natatapos ang magandang storyang ito. Maraming salamat mga kakwentuhan! Huwag niyong kalimutan mag-like at subscribe at pindutin na rin ang notification bell para lagi kayong updated sa ating kwentuhan. Hanggang sa muli, paalam!